Napapauso ngayon yung RASMA. Ano ba yung RASMA? Pag pinanood, pag search nyo daw yung RASMA, yan yung RASMA. Nakaka-trauma. Eh, ako masyado mapag-isip. Sinearch ko. Natawa ako bigla. <laughs> Kasi yung RASMA, no, para sa akin, nung bata pa kasi ako, lagi kami sa ilog. Doon kami gumagawa ng RASMA. <laughs> Pagkatapos, hinahabol pa namin yung RASMA. Tapos yung RASMA na yun, pag hinabol namin yun, inaalalayan pa namin siya habang inaanod. <laughs> Teka, may tinapay yata ako, kumain ako eh. <laughs> Wala lang, napaisip lang ako, natawa lang talaga ako kasi nakita ko. Pero hindi ko naman siya piniga-piga na kagaya nun doon sa napanood ko. Grabe, kadiri. <laughs> Ayun guys, uh, pag hinanap nyo si RASMA, search nyo, eh, yun nga, uh, depende sa tao kasi. Kaya kung hanapin nyo si RASMA, huwag kayo kakain ha. Huwag, hindi pala si, yung RASMA pala. Pag hinanap nyo yun, eh, huwag kayong ano, huwag kayong kakain bago panoorin yun kasi baka mamaya mahina mga sikmura nyo. Ako lang kasi dati, eh, naalala ko lang bigla tuloy nung bata ako. <laughs> Ayan guys, search RASMA. <laughs> Napaisip lang ako, natawa ako bigla.